Hello!
Mag-open na akong gift!
Sila Ate Cole at Ate Saba mag-o-open.
Patingin. Tapos baby!
<laughs>
Tapos baby! Tapos baby!
O, dali.
Tapos baby! Tapos ito o-open namin. O-open na namin.
O, yan, galing. Wait lang, wait lang. Tingnan natin. Kanino galing to? Open nyo nga. Wait lang. Kay Tita, Tinang Jonah. O, open na.
Hindi ko ma-open? Hindi ko open.
Ito, to, to. Ito, oh.
Ayun.
Oh.
Yay! Ano kaya ito? May makita eh. Ayun, open na natin.
Huwag niyo siraan yung box, ha.
Ah. E.
Huwag niyo siraan yung box. Kay mama yan.
Ma, ano to? Ito pwede.
Sige, sirain mo. Oo. Wow, shoes! Ang cute ng shoes.
Sana may ganito ako.
Tsaka may <laughs> headband si Vanna.
Okay, ito naman tayo dito na.
Oo, oo, oo.
Dito naman ako.
Oo, oo.
O, kanina read muna, read muna.
Oh, wait lang. Kanina galing? Oh, wait lang.
Nikki, you share.
Kanina galing to?
Tito, tito, tito.
Kay, teka. Wait lang, wait lang. Uy. <laughs> Kito? Kaninong Jeff, tsaka kaninong Kat.
Wow!
Wow!
Sana sa amin to.
<laughs>
Ano ba to?
Clothes!
Open mo na yan, no? Nung nagpa-check.
Oh! Oh! Wow! Oh, ito naman! Ito naman!
Sige. Ano yan? Eh, teka, wait lang, wait lang. Kanino galing yan? Wait lang. Ay, nako. Kanino to galing? Oh, sige, open nyo.
Oh, ito naman next.
O, Nikki, mag-share kayo.
Ay, wala.
Mag-share kayong dalawa.
Akin pala to. <laughs> Ito, kanino galing to? Socks.
Wala. Ay, ay.
Ang cute naman ng socks. Oh, pakita mo.
Oh, ito naman, Sab.
Wait lang, wait lang. Kanina yan.
Oh.
Wait lang, kanina yan.
Wait lang, Sabrina.
Okay, Tita Ayla tsaka kay Tita Pam.
Tita Pam. Ano to? Ano to? <laughs>
Wow!
Oh, ito naman, ito naman.
Wait lang, oy! Kanino muna galing yan?
Oh. Ninang Pampi.
Kay Ninang Jessa. Hala, enjoy ang ating Ivana.
Ito.
Wait, wait! Ay, read, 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 read.
Wait, wait.
Wait lang, wait lang. Kino to? Ninang Maui. Okay, game. Ay, ano yun?
Wait. Ito, to.
Ano ba?
Ay, yung sinasabi ko sa'yo, di ba?
Ay, kininang Beb. Kininang Beb galing to.
Ano, Beb? Oh, ito naman, ito naman.
Oh, wait lang. Kanino galing to?
Wala.
Oy, meron. Wait lang.
<laughs>
Kay Tapi Christian. Na, Ninang Rachel. Kay Baby Roger.
Oh, wait lang.
Roger pala, Roger.
Ano ba ito? Ako naman to.
Wait lang. Open mo. Sige, you get sub.
Walang sign.
Ay, ang cute oh.
Ayan, may pajama na siya, mga shirt.
Walang sign to, nanay.
Ano pa yung isa?
Meron. Oh, wait, wait, wait.
Uy.
Kay Ninang Kitty Taming yan.
Okay.
Oh, open natin na to.
Oh, careful. Huwag niyo sirain. Ayan, kuha niyo na lang.
Ano yan? Bigas, nanay. Oh, ito naman. Last na lang to.
Do, hindi niyo pa tinignan kung kanino galing.
Wait lang, kayo nagaling yan. Wait, Pinong Kevin. Ay, cute pillow. <laughs>
Hug ko to.
Oh, that's all?
Meron pa.
Ay, ito pa pala.
Yahoo!
Careful lang, mabali yan.
Ano to? Ano to?
Pili ko net.
Oh, kulambo, feeling ko.
Ah. Ako na lang yung pink na yun ah. Ako na lang.
Kay Bana yan.
Oh, ito.
Tsaka hindi mo kayo kasya dyan eh. Wait lang, wait lang, wait lang.
Ay. Ako na lang yung green. Akin! Akin!
Ay, ang cute ang color.
Ay, akin to!
Oy, mag-aaway pa.
Hindi kita ng scissors.
Oh, bye-bye na kayo.
Hindi, wala
Bye-bye.
Bye-bye.
magsiscissors.
Bye-bye.
Mag-wave kayo. Bye-bye. Oh, bye-bye na, baby. Mag-bye ka. Bye-bye.
Bye-bye!
Hindi naman kasali kami.
Bye-bye ka, bye-bye.